Ang pamana ng mga Popeye Grey, isang lahi ng mga champion na gamefowl. Ang artikulong ito ay sumisid sa nakakaengganyong kasaysayan ng lahi ng Popeye Grey Gamefowl, isang linya na kilala sa kanilang tapang sa palaruan ng pakikipaglaban. Ang kwento ay nagsisimula sa isang natatanging mabok, isang multi-winner na hatch gray broodcock na nagngangalang Popeye, at sinusubaybayan ang paglalakbay nito sa pamamagitan ng mga henerasyon ng maingat na pagpapalahi at selection. Ang pundasyon ng lahi ng Popeye Grey ay nakasalalay sa isang natatanging broodcock na ibinigay ng kilalang breeder na si Harold Brown sa ama ng author noong huling bahagi ng nineteen seventies. Ang manok na ito, na angkop na pinangalan ng Popeye dahil sa isang maliit na kapansanan sa isang mata, ay isang patunay sa kadalubhasaan ni Brown na nagtataglay ng isang halo ng mga bloodline na kalaunan ay magbibigay hugis sa isang linya ng mga champion. Inilarawan ni Harold Brown si Popeye bilang three quarters regular gray at one quarter McLean, isang kombinasyon na nagresulta sa isang nakamamangha na picong gray cock na may kulay na gintong duckwing. Ang hindi pangkaraniwang halo ng mga genetika na ito ang naglatag ng pundasyon para sa natatanging mga katangian ng Popeye Grey. Ang ama ng author, na nakilala ang potensyal ni Popeye, ay maingat na ipinag-cross siya sa kanyang sariling mga hatch gray hens, kabilang ang parehong McLean at Blueface varieties. Ang crossbreeding na ito ay nagresulta sa isang pare-parehong produksyon ng mga gintong duckwing hatch grays, paminsan-minsan ay nagbubunga ng isang hatch-colored pullet. Ang mga supling na ito, na may kanilang mana na sigla at fighting spirit ng pakikipaglaban, ay naging pundasyon ng matagumpay na linya ng pakikipaglaban ng ama ng author noong nineteen eighties. Ang tagumpay ng Popeye Grey sa palaruan ay hindi maikakaila. Sila ay kilala sa kanilang katumpakan sa cutting, kanilang malalim na laro, at ang kanilang kakayahang manalo kahit na mula sa likuran. Ang kombinasyon na ito ng lakas, katalinuhan, at tibay ay nagpatatag sa kanilang reputasyon bilang isang malakas na puwersa sa mundo ng gamefowl. Ang author at ang kanyang pamilya ay nag-alay ng kanilang sarili sa pagpapanatili at pagpapahusay ng linya ng Popeye Grey sa pamamagitan ng dalawang pangunahing estratehiya sa pagpapalahi, line breeding at battle crossing. Ang line breeding ay nagsasangkot ng pagpapalahi pabalik sa gray side ng bloodline na nakatuon sa pagpapanatili ng mga pangunahing katangian ng Popeye Grey. Ang pagsasanay na ito ay nagresulta sa produksyon ng mga regular grays na nagpapakita ng pilak na kulay abo na balahibo at straight comb na katangian ng orihinal na bloodline. Ang battle crossing, sa kabilang banda, ay nagsasangkot ng pagtawid sa mga Popeye Grays sa mga hatch gray strains ng author, McLean o Blueface, upang magpakilala ng mga bagong katangian at mapahusay ang mga kakayahan sa pakikipaglaban. Ang diskarte na ito ay naglalayong mapanatili ang mga pangunahing lakas ng Popeye Grey habang nagdaragdag ng mga bagong dimensyon sa kanilang estilo ng pakikipaglaban.
Ang regular Grey bloodline, na nagmula sa orihinal na Harold Brown Foundation stock, ay isang patunay sa pangako ng author sa pagpapanatili ng puro. Ang linya na ito ay pinananatiling malaya sa panlabas na dugo hangga't maaari, na tinitiyak ang pagpapanatili ng mga orihinal na katangian ng henetiko. Ang maingat na diskarte na ito ay nagresulta sa mga lubos na inbred na bloodline na maingat na pinananatili sa loob ng maraming henerasyon. Ang kwento ng lahi ng Popeye Grey Gamefowl ay isang patunay sa lakas ng maingat na pagpapalahi at selection. Mula sa isang natatanging biyaya na manok, isang linya ng mga champion ang lumitaw, na nagpapakita ng natatanging halo ng mga genetika at fighting spirit ng pakikipaglaban na tumutukoy sa pambihirang lahi na ito. Ang dedikasyon sa pagpapanatili ng mga orihinal na bloodline, sa pamamagitan ng parehong line breeding at battle crossing, ay tinitiyak na ang pamana ng Popeye Grey ay patuloy na umunlad sa palaruan ng pakikipaglaban sa loob ng maraming henerasyon.